Oh, yun mga kalapatids. Midtoss.
Midtoss. Good luck sa Grisel naming maganda.
Midtoss smash.
<laughs> Walaan na guys.
Wala na Midtoss mga kalapatids. Ayan.
Grisel, Abiona. Abiona, Biggie.
Day 2.
So ayun mga kalapatids. Abangan na para sa Midtoss. So throw point nila Calumpit, Bulacan mga kalapatids. So air distance natin is 58 km. At yan mga kalapatids, abangan na natin. So time check, 7:51 na. At 1 to na yung speed mga kalapatids. Wala pa nga tayong ibon. Ayan mga kalapatids, pang north lahat yan. Meron na tayong isang ibon mga kalapatids. Ayan, sino to? Si Whitey. Ba, iniwan na lahat. <laughs> Ayan mga kalapatids, first drop natin si Whitey. Ay siya. Ay. Pakalakas pa ni Whitey. Ayan, headwind pa yan mga kalapatids, oh. <laughs> Si Whitey. Ay naman, galing. Pasok, pasok. Ayan. Pasok. Eto pa oh. Nakakagaling. <laughs> Na sino yan? Si Amanda. Ayan. Mga kalapatids. Sabay lang sila. Arak, pasok na. Go, go. Pasok, pasok. Ayan, first drop Whitey, second drop Amanda. Pasok, pasok. So, hinihintay na lang natin si Grisel at si Tukod mga kalapatids. So, yan. 4 minutes na yung agwat nila. So, di na nasundan mga kalapatids.
Yan, buti lang maganda yung panahon, mga kalapatids, sa Midtoss. So, kapag Midtoss kasi dati, mga kalapatids, laging smash. <laughs> So yan, very good, very good. Hindi ka nahirapan yung mga kalapati natin, mga kalapatids. Kasi loading na ata ng Friday, mga kalapatids. Para sa second lap, Calauag, kalapatids. So, yung talon niya, 98 kilometer. So, kaya kailangan ng refresh ng mga kalapati sa daan ng pauwi dito, mga kalapatids. Mga kalapatids. Oh, nauna pa to, si Grisel. Mga kalapatids, nauna pa kay ano, kay Tukod. <laughs> Hindi ko na video yung paglanding niya, mga kalapatids. Straight lang siya gano'n, no? Uy. Naunahan pa niya si Tukod, mga kalapatids. <laughs> So, yan. Last drop natin, si Tukod, mga kalapatids. Oh, reactor trapdoor. Hindi na kailangan papasukin. Mission complete, mga kalapatids. So, first drop natin. Ito, itong dalawa. Halos sabay lang din silang pumasok eh. Yan. Pero first drop natin to, lamang ng isang minuto. Ito second drop. Then, third drop. Yan, nasa labas pa. Tapos, fourth drop, mga kalapatids. Yan. Hindi na magtataka pag sa malapit, mga kalapatids. Huling huling lang to, umuwi. So, pero kapag malayo na, mga kalapatids, doon siya bumibilis. Yan. So, yan, mga kalapatids, kumpleto na tayo at pagpapahingay na natin yung mga warriors natin, mga kalapatids, para sa second lap, mga kalapatids. So, pagalingan talaga mag-recover. Yan. So, kasi 200 plus kilometer na yan yung sa Calauag, mga kalapatids. At yung Midtoss natin, around 58 lang, mga kalapatids. So, yun, mga kalapatids. Kita-kits tayo sa basketing ng second lap, mga kalapatids. Hindi pa nila ina-announce kung Friday ba or Sabado yung loading day, mga kalapatids. So, update update na lang. At yun, kita-kits tayo, mga kalapatids. Peace.